Ganda, oh. <laughs> Alin? Doon pumupunta pala. Punta dun.
May nagpunta rito.
Sabi may nagpunta raw, di ba? Wala na kami. Ayan, dito pala pumupunta sa Batis. Yun yung tulo yan. Tapos papunta to sa ilog eh. Punta sa ilog. Galing dun sa taas. Mga kasama na kami dito. Hello. Kami. <laughs> Liligo kayo? Sige, ligo kayo.
Wala, hindi namin kasama.
Sarap pala dito, no? Sige. <laughs> Nagsuswimming ba kayo dito? Sige, langoy kayo. <laughs> Kasama natin dito. Sila sa taas. Ganda dito talaga sa falls niya, no? Konti lang nakakaalam nito, anak, eh. Itong falls na to. Konti lang nakakaalam na may ganito dito. Pero matagal na pala tong meron, yung open. Before pandemic pa, binuksan na to eh. <laughs> Oy, baba na kayo, yung mga andyan sa taas. <laughs> Yun sila, oh, sa taas. So, swimming ba kayo? Sige. Kaya wala naman kayong pamalit. Wala naman kayong pamalit. Malalim ba yon? Yon doon?
Hindi po.
Hindi. Hanggang saan mo?
Mga leeg po yan.
Malalim din.
Hindi.
Sige. Punta na kayo dyan. Punta na kayo doon, ha. <laughs> Sige. Swimming. Nakakaakyat ba kayo doon? Uy. Grabe. Sila yung mga taga rito. Sige. Magbabad-babad na kayong paa. Uy, nakakaakyat nga doon, no? Grabe, oh. Wow. Uy, mountain climbing na yan. <laughs> Yun sila, oh.
Jay, malaglag ka dyan.
Uy, baka malaglag kayo, anak.
Sa
Ay, ang taas. Grabe. <laughs> Spider-Man.
Kaya pala si Spider-Man.
Uy, baka malaglag. Ingat, ingat, ingat. Yan, naakyat pa si ate, oh.
Sobrang taas ka po kami.
Mataas yan. Kayo, ayaw makyat. <laughs> Sige, akyat.
Takot na ka, baka bababa.
Baka makadulas kayo, madulas yan, ano yan, malumot.
Jay!
Malumot yan, anak. Ingat kayo. Siya, oh. Grabe, ang bilis niyang umakyat. Pag alis nyo dito, kunyari nagbasa kayo. Pagka dumaan kayo doon sa daan doon, tuyo na kayo uli. <laughs> Wow. Di pa sila, oh. Yeah. Yeah.
Kaya tayo dyan.
Meron pa? Kaya lang mas mababa, ano? Ito yung mataas, eh. Ito po sila. Kasama natin dito. Swimming. Sige, punta na kayo doon, anak. Sa taas, sa tuktok. Yun, oh. Grabe. Sisiw lang yung pag-akyat, anak. Dahan-dahan, baka madulas ka. Sanay na sanay, ah. Sanay na sanay, <laughs> tumore. Grabe, nakakalula. Ang taas po niyan, ang taas. Malamig? Malamig ba? <laughs> Oh, dumadaos-dos ka dyan. Delikado dyan. Atama yung ulo mo sa bato.
Na, nawala na yung dalawang bata. Nasaan na sila? Ha? Kasama ko kanina. Wow! Engkanto ka na naman, Master Ipong. Nandito lang sila kanina eh. Yung dalawang bata, nasa likod ko. Saan sila nagpunta? Nawala eh. Wow. Yung nag-tour guide sa akin dito, nawala eh. Dito sila kanina. Yung mga dumating lang ng mga bata. Grabe eh. Wala na sila. Ay. Ayun. Paano napunta yung mga bata doon? Ayun sila oh. Kanina nandito. Paano napunta doon? Ayun sila, yung dalawang batang kasama ko oh. Oh, ayun sila. Grabe oh. Katutuli nila oh. Saan kayo dumaan? Umikot kayo dito?
Hindi po. May isa pa pong talon doon.
Grabe. May isa pa? Kapit-bahay niyo sila? Kakilala niya? Wala oh. Yan. Subscribe na po kayo sa Master Ipong TV. God bless. Hello, hello. So ito na, papaalis na tayo dito sa ating pinuntahan na falls. Pakikita ko sa inyo yung daan papunta at paahon, pabalik. Mahirap po talaga ang daan dito dahil ito'y bundok. Hirap. Malaho. Yeah. Wow. Woo. Yeah. Yes. Hirap po. Pero dati po, yung motor, okay pa yung motor. Pero yung kotse, hirap din po dito yung kotse. Yeah. Po. Mahirap po dito talagang masukal at matalahib, madamo. Lalo na po pag umuulan, mahirap po dito dumaan.
Talagang mababala po sa sasakyan nyo rito pagka hindi kayo sanay mag-drive. Kailangan mabilis. Malakas po yung makina nyo dapat dito. Ayan. Pakita mo nga anak yung dadaanan natin pabulusok dyan. Ayan. Yung pabulusok. Ayan, pakita mo yung likod.
Opo.
Okay, paahon.
Opo.
So pagkayari nyo po umahon, ang masasalubong nyo ay ito, sementeryo. <laughs> Ayan o, ito po yung sementeryo nila sa taas. Ayan po. Nakakapagod po. Subscribe na po kayo sa ating channel.
Subscribe na po kayo sa Master Ipong TV. God bless!